Hey. Basang-basa na ako. Pero okay lang yan, makakauwi din. Malapit na. Mga 20 to 30 minutes na lang.
Paano nga ba ako nakauwi ng Taguig mula sa may Quezon Province nang walang pamasahe at walang dalang motor? Tara, samahan nyo ako maglakbay at panoorin kung paano nga ako nakauwi.
Samahan nyo ako guys mag-adventure. So wala na tayong motor na pauwi papuntang Taguig. Nandito tayo sa may Quezon Province. So kapag may dumaan dito na mga nakamotor na pwede kong sabayan, pagtatanong ko hanggang sa makauwi tayo. Dala pa akong helmet oh. <laughs> Nakamotor pumunta rito, pabalik wala na. Nahihiya pa ako magtanong. Ayun oh, walang dumadaan boys. Oh. Walang dumadaan guys oh. Oh, wala. Awit. Wala. Mahaba-habang ano to, walk trip. Boss, pasabay. Yun. <laughs> Saan ka? Kahit hanggang saan lang. Kahit hanggang saan lang. Padiretso ka, padiretso. Oh. Hindi pa, <laughs> layo pa ako, Manila pa ako, kaso lang.
Ay, bakit?
Hindi, okay lang, okay lang. Thank you, thank you. Diba, nakasakay. Ay, doon na lang sa kanto. Huwag na siguro dyan.
Ay, Manila.
Ang pangalan mo?
TJ.
TJ? Oh, TJ. Salamat ha. Thank you, TJ. Salamat. Ingat, ingat. Woo! 5 star. <laughs> Lens. Yan, sa sticker. Salamat ha, salamat. Ingat, brother, ingat. Woo! Tayo pa tayo, pero ang layo ng tulong niya sa atin. Halos ano yun, 20 kilometers. 20 kilometers yun. <laughs> Solid, TJ. Salamat. Woo! So dito tayo sa may Pami Laguna. Ito dati yung may red horse na ano nakalagay. Ngayon wala na. So maghahanap ulit ako dito ng masasakyan. Ay! Boss, pasabay! So ayan, may shell na rito, shell. Walk trip. Woo! Wasak! Time check, 5:20 na. 5:20 ng hapon. Ganda ng tanawin dito guys. So, tamang walk trip lang habang naglalakad. Wala, ano naman. Boss, pasabay boss. Uy, huminto si kuya. Huminto si kuya.
Saan papunta, sir? Pasabay lang kahit hanggang saan lang.
Saan kayo?
Wala na pa kasing pamasahe, pangkain lang.
Saan kayo, sir? Saan?
<laughs> Malayo pa ako, sa Taguig pa.
Ano, ang layo, bakit?
Pero kahit ano lang, kung hanggang saan lang. Salamat.
Naglakad kayo?
Salamat. Kasi galing ako dito sa may Bagong Silang. Ay,
Oo, makiusap na lang kayo.
ang pangalan niyo po?
Edward.
Sir, salamat sir ah. Thank you po, thank you po.
Ingat, ingat kayo.
Oh, salamat. Sir, thank you. Bait ni Sir Edward. Ah. Sabi ko kasi wala na akong perang pamasahe. Pero meron akong ano na lang, may natitira na lang akong pangkain. Balak pa ako tulungan ni Sir Edward. Sabi niya, naku, wala kasi akong dala ditong pera. At kung wala daw siya nga asikasuhin, hatid niya ako kahit hanggang Tanay. Pero sabi ko, okay lang sir, wala pong problema. At least natulungan niyo rin po ako. Ito guys, tamang lakad ulit. Kapalan ulit natin ang mukha natin. <laughs> Kailangan kasi talaga. Tinignan ako ni Manong. Wala akong pambayad Manong ng tricycle eh. Wala tayong money. Meron tayo pangkain. Wala pa tayong masabayan. Boss, pasabay! Kaya pasabay! Boss, pasabay! Boss, pasabay! Okay lang, okay lang. Boss, pasabay! So ito na yung pinaglalakaran natin guys, oh. Highway. Yung magandang view. Ayan oh. Oh, di ba? Walk trip malala. Ah, lulubog na yung araw. May mapara pa kaya ako rito. Pero meron yan. Relax ka lang, Paul. <laughs> Tamang walk trip. <laughs> Dating naka big bike. Nagtalpak. Ngayon naglalakad na lang. Boss, pasabay! Dire-diretso lang habang wala pang nakikita.
Walang pamasahe, boss.
Sige, okay lang.
Okay lang po.
Okay lang.
Ay.
Basta kayo makatulong sa kapwa.
<laughs> Salamat. Salamat po.
Saan ka ba?
Malayo pa po ako, sa Taguig pa ako, pero kahit hanggang saan lang po. <laughs> Ang pangalan niyo, Tay?
Si Raul Padilla.
Si Tatay Raul Robin Padilla.
Ako si Robin Padilla.
Bait ni Tatay. Si Tatay pa nag-alok ng ride para sa akin, oh. Hindi, pagdating po ng siguro Rizal, mamamasahe na ako. Tapos para malapit. Malayo. Malaking tulong na po. Mahaba-haba na rin yun.
Ito na ako, ito ang aking bahay.
Salamat, Tay. Salamat po.
Okay, sige, sige.
Salamat po. Thank you po, thank you po.
Ingat ka, ingat. Ingat ka.
Bait ni Tatay. Woo! Pangatlo, si Tatay, siya pa nag-alok kasi nakita niya ako naglalakad. Ako lang yung mag-isa naglalakad doon. Ay, bossing! Pwede dito sa taas? Paano ba dito umakyat? Woo! Thank you. Woo! Dire-diretso na to, boy. Si Tatay Raul, kilala yata to ni Tatay Raul or siguro alam niya yung mga truck dito na dumadaan. Pinasabay ako. Ang daming mabait. Sa lahat ng mga nasakyan ko, maraming maraming thank you. Pero siguro hindi pa ito yung last na sasakyan natin, pero dire-diretso to. Tatay Raul, maraming maraming salamat. Ikaw yung dahilan kung bakit nandito ako ngayon. Woo! Lord, makakauwi tayo, makakauwi. Yung highway na binabaybay namin ngayon guys, sa ano to? Sa may Mabitac. Yung puro kurbada. <laughs> Mukhang matagal-tagal ako dito. Mag-aalas 6 na ng hapon eh. Tatlo sila, may driver tapos mayroong ano may passenger dalawa. Kaya nandito ako sa likod. <laughs> Naka-experience din na ano, adventure. Bakit walang pamasahe? Basta mabait ka lang. Yun yung mga windmill, oh. Oh.
<laughs> Nakakahiya. Marami na tumulong sa akin eh. Okay lang, okay lang.
Kailangan yun eh. Sabi ko.
Hindi, okay lang. May dala pa ako rito. Kaya na yun pag nakababa ko sa inyo. Malaking tulong na yun. <laughs> Hindi na, wag na, wag na.
Kaya ano?
Sobra na yan, wag na, wag na. Okay na. Hindi, tabi mo, tabi mo.
Hindi.
Okay na.
Kasi ito, pamasahe mo to.
Maraming salamat. Hindi, may dala pa ako sabi mo. Pang ano nyo na lang, pangkain nyo na lang.
Hindi, may sobra pa naman kami sa sahod.
<laughs>
Sige na, kunin mo na yan.
Ay, salamat, salamat, salamat.
Wala. Ay, wala eh. Kaya lang talaga ang ano namin dito. Di ako pagkano, di makakauwi ka rin. Pero yung Taguig, di ko pa alam yun.
Salamat, thank you.
Saan ba yung Taguig na yun? Pasig.
Sa, di ba Taytay? Magkakatabi lang yun, Pasig tsaka Taguig.
Ah, Taytay ka muna, sa Taytay ka muna. Kasi lang naman ang sahod mo.
Ano pangalan mo, kuya?
Diyan may padalapat, boss.
Ha?
Diyan may padalapat.
John Michael.
Ah, padalapat.
Thank you, ah, thank you, ah. Salamat. Si kuya, yung isa, yung isa.
Sige, ano? Garland.
Garlan. Tsaka si Kuya Joven.
Lobin.
Yeah! Bossing, bossing, salamat. Bossing, sir, thank you po, thank you po. Salamat.
Sige, boss.
Thank you, maraming thank you po.
Sige,
Salamat po. Thank you, thank you.
ingat ka.
Woo! So yan, liliko pala sila dyan sa may Morong Public Market. Yan, maraming maraming thank you. Ito na tayo. <laughs> Adventure, guys. Maraming maraming salamat po. Sobrang haba nun, guys. Ayun yung pinakamahaba natin. From Famy to Morong. Diba? Malapit na tayo dito sa may Cardona. Ito pa ang malupit, guys. Binigyan ako ng 100 pero binabalik ko nga kasi sabi ko nga may dala akong pera pero sakto lang. Sabi ko sa kanya, hindi ko tinatanggap yung 100 kaso talaga nag-insist. So ayun. Ay, ang kabuhay. Yung tipong kung sino pa yung mga walang-wala, no, sila pa yung mga nagbibigay tulong sa atin. Sabi ko meron akong pera pero talagang inabot yung 100. So ba nilagay? Ito oh. Ito yung 100 guys oh. Binigay yung 100 oh. Ay nako. Salamat very much. Lakad tayo. Mamasahe na lang siguro tayo. Jeep. Maghintay ako dito ng jeep. Salamat din sa driver doon ng truck si Kuya Joven. Kung di ako nagkakamali, Kuya Joven. Thank you po. Morong. Ah.
Bossing, saan ka, bossing? Pasabay ako, okay lang? Saan ka?
Saan ka ba?
Sasakay sana ako ng jeep, kaso wala eh.
Nagaling ba, idol?
Sa ano pa, Quezon Province pa.
Nako, napakalayo mo naman.
Oo.
Nakapunta mo yan.
Sa Taguig pa. Pero sasakay na ako dyan.
Cardona lang ako, dito lang ako eh.
Okay. Sige, salamat.
Idol, na tayo.
Ang pangalan mo?
RD.
Ha?
RD.
Merby?
RD, Castillo.
Ah, okay. Ayan o.
Naka-out ko lang eh.
<laughs> Nakaut ko lang. Eh kung nakamotor lang sana tayo, dito tayo sa may ano, diversion. <laughs> Kaso sasakay tayo.
Kasi sa Cardona kasi.
October 4, basaan sa Cardona.
Masaya yun eh.
<laughs> Baka nakasama nyo si Boy Dila ah.
Ay. Wala, walang boy dila rito.
<laughs> Boy Dila.
Maraming boy rito. Minsan boy, minsan girl.
Boy. <laughs> Boy Dila ng San Juan.
<laughs> Ay no.
Yun, salamat, tol. Pangalan mo?
RD, tol.
Oh, nakamotor ka, bibigay ita na sticker. Ito mabisa dyan, boy.
Ba, may sticker ka ba? Ay, talaga.
Ayan ang mabisa dyan. Oh, ha? Hanapin mo yan, ha, next. Mga susunod na araw.
Hanapin kita, tol.
Salamat, salamat, boy.
Mag-message ako sa iyo. Tol, ingat ka.
<laughs> Thank you.
May message kita.
Sige, sige. Woo!
Ay, na, pamilya ko na yan.
Thank you, thank you. Walk trip. Solid, solid. Pagbaba ko kanina ng truck, siguro mga isang hakbang, tatlong hakbang lang. Ano na, may nakita ulit ako, nasakyan ko ulit. Hanggang dito sa may Cardona. So, sasakay na lang ako dito ng jeep if ever may makita ako. Dito na ako sa may ano, sa may diversion ng Cardona. Yan, paakyat yan dyan. Tapos ito yung papunta ng Binangonan. Yan. Diversion ng Cardona. Walang jeep, cool. Walang jeep. Patay-tay na sana tayo. Tamang walk trip lang tuloy. Woo! Doon tayo. Lakad. Kaya pasabay. Kaya pasabay. Dito na tayo guys, binagyo sa ano, Taytay. Gangge, dito ako sa may footbridge. Nakababa na tayo sa sinakyan nating jeep. Woo! Malapit na tayo sa Taguig. <laughs> Ayan o. Sana naman tayong pumunta ron kanina. Pauwi, basa pa rin. Alright! Time check, alas 8 na ng gabi. Kung may makontak akong tropa.
Dito call, mahirapan na ako ditong sumakay. Nandito na ako sa may Tiangge. Mahirapan na ako na itong sumakay kasi basang-basa na ako. Ayan o, naulan pa, lakas. Parang may bagyo. Ang hirap mabuksan ng cellphone kasi basa nga. Hindi maswipe. Wala akong makontak. Lobat pati. Dito na tayo guys sa may ano, sa may Highway 2000. Nilakad ko simula dun sa may footbridge sa may ano, Tiangge hanggang dito, Highway 2000. Ito malapit sa may Sea Oil. So may nakontak akong tropa, yung press namin. Sakto, nandito lang siya banda sa may parting C6. Hindi pa yata umabot siya ng C6. Buti nabasa niya yung message ko. Tsaka nakita niya yung share location ko. So hintayin ko na lang. Ito na yung huling sasakyan ko, kaibigan na natin. Makakauwi na tayo. Ang lakas ng ulan, grabe, grabe oh. Nanghiram pa ako dito kay kuya ng ano, ng basahan kasi hindi na mapindot yung cellphone natin. Hindi ako makapag-share location or makapag-chat. Tapos lobat pa. Eh, basang-basa na ako. Pero okay lang yan, makakauwi din. Malapit na. Mga 20 to 30 minutes na lang. Hintayin na lang natin yung presko dito. Ito na ba siya? Hey! Woo! Ito na si Pres. Ito na yung tropa natin. Kasi nagjo-joyride to. Siguro malapit lang dito naka-area siya. Makakauwi na tayo. Woo! Okay ka na, Pres? <laughs> Lakas na ulan.
Hinintay ko yung chat mo kanina pa.
Asa ka ba nun?
Yeah. Dapat hindi ako bibiyahe.
Ha?
Dapat hindi ako bibiyahe kanina.
Ano oras ka bumiyahe, Pres?
Kalalabas ko lang ulit itong mga bandang ano.
<laughs> Bago umulan na malakas.
Nakakuha nga pa Angono.
Oo.
Dito lang.
Ready go! Pauwi na kami! Grabe talaga. Dito pa lang eh. Ay, nakasurvive. Ay, na pala isa oh. Ay, di pala kanya yan. <laughs> Pre, salamat. Bawi ako. Thank you. Ingat. <laughs> Okay guys. Nakauwi na tayo na matiwasay. Yan. Kikita nyo. <laughs> Success! Maraming maraming salamat sa mga nagpasakay. <laughs> Woo! Basa naman, basa. Thank you Lord. Makauwi tayo alas 9. Ay. Tulog na, tulog. <laughs> Thank you po. Maraming maraming salamat sa mga nagpasakay sa akin. Mabuhay kayo at sana dumami pa kayo. I love you all. Mwah.